Isang pangarap na natupad para kay Kim Chiu ang makabilang sa Content Asia Awards twenty twenty-four, kung saan siya ay nominado sa kategoryang Best Female Lead in a T V Program Series. Ang nominasyon na ito ay para sa kanyang kahanga-hangang pagganap bilang Juliana sa tanyag na seryeng Linlang. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, si Kim ay nasa Taiwan ngayon at mukhang sinasamantala ito ni Paulo Avelino, ang napapabalitang rumored boyfriend ng aktres. Ayon sa mga balita, tila mas nagiging bukas si Paulo sa pagtalakay tungkol kay Kim. Ang pagkakaroon ni Kim ng nominasyon sa Content Asia Awards ay hindi maikakaila na isang malaking karangalan para sa kanya. Ang pagkilala sa kanyang talento sa international na antas ay patunay ng kanyang dedikasyon at pagsusumikap sa kanyang craft. Ang Linlang, kung saan siya ang pangunahing bida, ay patuloy na tinatangkilik ng mga manonood, at ang kanyang pagganap bilang Juliana ay lumalabas na isang mahalagang bahagi ng tagumpay ng serye. Sa kabilang banda, ang presensya ni Kim sa Taiwan ay tila nagiging dahilan ng pag-aalala para kay Paulo Avelino. Ayon sa mga ulat, tila mas nagiging bukas si Paulo sa kanyang mga saloobin tungkol sa relasyon nila ni Kim. Ang kanilang relasyon ay matagal nang napapabalita, ngunit tila ngayon lamang siya mas naging komportable sa pag-uusap ukol dito. Ito ay maaaring isang indikasyon na ang kanilang relasyon ay mas matibay at mas tiyak kumpara sa nakaraan. Samantalang si Kim ay abala sa kanyang mga proyekto at tagumpay, tila ang suporta at pag-aalala ni Paulo para sa kanya ay nagiging malinaw. Ang kanyang pagbibigay pansin sa aktres kahit na siya ay nasa ibang bansa ay nagpapakita ng kanyang tunay na pag-aalaga at pag-unawa. Mahalaga rin na tandaan na ang Content Asia Awards ay isang prestihiyosong pagkilala sa larangan ng telebisyon sa Asia. Ang nominasyon ni Kim para sa Best Female Lead ay isang patunay ng kanyang kahusayan sa pagganap at ang respeto na tinatanggap niya mula sa mga propesyonal sa industriya. Ang kanyang papel bilang Juliana ay pinuri ng marami, at ang pagkilala sa kanya sa mga international awards ay tiyak na magdadala ng higit pang oportunidad para sa kanya sa hinaharap. Habang si Kim ay nakatuon sa kanyang propesyonal na buhay, ang kanyang relasyon kay Paulo Avelino ay tila patuloy na binibigyang pansin ng mga tagahanga at media. Ang kanilang dynamic ay isang bahagi ng kanilang pribadong buhay na patuloy na kinikilala at tinutukso ng publiko. Sa kabila ng lahat ng ito, tila ang kanilang pag-uusap at pag-aalaga sa isa't isa ay nagpapakita ng kanilang tunay na pagnanasa na manatiling magkasama, sa kabila ng kanilang mga abala sa buhay. Sa kabuuan, ang nominasyon ni Kim Chiu sa Content Asia Awards twenty twenty-four ay isang malaking tagumpay at patunay ng kanyang talento sa larangan ng telebisyon. Ang kanyang relasyon kay Paulo Avelino, sa kabila ng pagiging abala nila sa kani-kanilang mga buhay, ay nagpapakita ng kanilang tunay na pagkakaalam sa isa't isa. Ang pagdating ng mga balitang ito ay nagsisilbing paalala ng pagsusumikap ni Kim at ang suporta ni Paulo sa kanyang pag-abot sa kanyang mga pangarap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?